Nang lumabas ang baho ng admin. Noon nyo pa pinalabas ang baho ng admin. Naniwala ba ang taong bayan? May napatunayan ba kayo? Ah? Sabi mo, malapit nang lumabas ang baho ng admin. Sa tagal ninyong paninira kay Pangulong Bongbong Marcos at sa administrasyon ni Marcos or sa Marcos administration, may napatunayan ba kayo? Umpisahan natin kay Maharlika. Ipangalawa natin kay, kay Banat By. Isunod natin kay Glenn Chong. Isunod natin kay Sass. Ah, isunod natin kay Duterte. Isunod natin kay Sara. May napatunayan ba kayo? Puro kayo sabi, malapit nang lumabas ang baho ng administrasyong Marcos. Yeah? Eh kung isa-isahin natin, lahat ng naglabas, may napatunayan? Yung mga kwento ni Maharlika, napatutuna, natutunayan? Yung mga sinabi ni Digong, may ebidensya? Kay, Di, kay Digong pa nga lang mismo, hindi nakapani-paniwala eh. Maniwala pa ako na si Digong hindi na marunong humakbang at sa lapid na ang dila. Mas maniniwala ako. Pero yung sinabi niyong adik si Marcos, magnanakaw si Marcos, ba't hindi niyo ipa-impeach? Gagawa na uman ulit kayo ng A I video na sabihin niyo nakaganon, tapos i-play niyo sa Amerika para hindi makasuhan ang naglabas. Ilabas niyo dito sa Pilipinas, mag-party-party kayo kung saang mga hotel yan, tapos doon niyo i-play. Para pag may nakasuhan, kakanta kung sino ang nasa likod. Eh, ba't doon nyo i-play sa Amerika? Para pag nagkaso, walang makakasuhan kasi sa Amerika nyo nilabas. Hindi naman bobo ang mga D B M supporter eh. Mga D D S lang ang tanga. Bakit doon nyo i-play sa Amerika at hindi nyo i-play dito sa Pilipinas? Para pag kinasuhan yung naglabas, di ba, kakanta siya kung sinong nasa likod. Eh, ba't doon sa Amerika ninyo i-play? Di ba? At bakit yung mga matatapang ninyong vlogger ngayon, yung isa nasa Japan, yung isa nasa Amerika? Kung talagang tama ang pinaglalaban ninyo.